Tayo ang magtatagumpay.
Teritoryo namin to, ba't kayo nandito?
Dahil tayo ang mga anak ng bayan.
Sobrang dami na namin ibinigay.
Tayo ang nagmamay-ari sa lupang ito. Sa atin ang bayang ito.
Teritoryo namin to, ba't kayo nandito? Ito'y tahanan namin, di bibigay.
Dami ng dugo ang binuwis, naghirap at nagtiis mga bayani ng ating nakaraan. Minulat tayo sa ating mga kamalayan. Ang perlas ng silangan ay di para sa ibang kaharian. Mga dayuhan nagahaman sa lupa at ating karagatan. Ang kasakiman ay di yan paraan sa amin ng W P S, fuck your nine dash line. Bakit ba kayo nandito? Ano ang dahilan? Filipinos fought for the motherland. Kung ating babalikan, may dugo kami ng mga palaban. Kaya sige, ano palag, pero ang karahasan ay di ang paraan. Pwede nating kunin to sa diplomatiko upang ating maiwasan ng pagdanak ng dugo. Pag-uusap ang kailangan para sa mamamayan, mga inosenteng taong umaasang may kapayapaan para sa kinabukasan.
Teritoryo namin to, ba't kayo nandito? Sobrang dami na namin ibinigay. Teritoryo namin to, ba't kayo nandito? Ito'y tahanan namin, di bibigay.
Ang perlas ng silangan ay di para sa ibang kaharian. Sa amin ng W P S, fuck your nine dash line.
You are now listening to morobeats.